Ang taong iyon ay nagsabing hindi niya alam kung paano magmahal. At kahit ganoon, nanatili ka. Nanatili ka dahil inisip mong matututunan niya ito. Inisip mo na sa paglipas ng panahon, mapagtatanto ng taong iyon kung gaano kabihira ang isang tao na mananatili kahit na hindi pinapansin. Kahit na naisasantabi. Kahit na kakaunti lang ang natatanggap. Sinubukan mo. Sinubukan mo gamit ang lahat ng meron ka. Sinubukan mong ipakita sa kanya ang iyong buong pagkatao. Sinubukan mong maghintay para sa isang sandaling hindi naman dumarating. Sinubukan mong kumbinsihin ang sarili mo na isang yugto lang ito. Pero sa kaloob-looban mo, alam mong hindi ganoon. Humingi ng oras ang taong iyon. Pero ginamit ang oras para maglaho. Ginamit ang oras para lumayo. Para magpaliban. Para hindi tanggapin ang anumang bagay. Sinasabi niyang ayaw niyang manakit pero nakakasakit siya. Sinasabi niyang hindi niya alam kung paano makaramdam, pero nakakaramdam siya para sa iba, para sa sarili, para sa anumang bagay, maliban para sa'yo. At dumating ang sandaling napagtanto mo. Napagtanto mong hindi mo tungkulin ang turuan ang kahit sino na mahalin ka. Napagtanto mong hindi makatarungan na magmakaawa para sa presensya ng isang taong laging paalis. Napagtanto mong hindi kailanman naging problema ang iyong buong pagbibigay, kundi ang duwag na hindi alam kung ano ang gagawin dito. Alam ng taong iyon kung paano magmahal. Ayaw lang niyang mahalin ka. At iyon ang sumakit. Mas masakit pa kaysa sa paghihiwalay. Mas masakit pa kaysa sa kawalan. Dahil hindi ito tungkol sa pagmamahal na hindi nasuklian. Ito ay tungkol sa pagmamahal na tinanggihan. Napagtanto mong nag-aksaya ka ng napakaraming oras sa pagsubok na ipaunawa ang sarili mo sa isang taong hindi man lang nakikinig sa sarili niya. Sa pagsubok na lumikha ng lalim sa isang lugar na puro patlanglang. At napagpasyahan mong tumigil. Tumigil sa pagpupumilit. Tumigil sa paghihintay. Tumigil sa paggawa ng mga dahilan para sa isang taong hindi man lang nagsikap na manatili. Napagod ka ng magtiis ng mag-isa. Napagod ka ng maging empatya, pasensya, pag-aalaga, habang siya'y puro ego, pag-iwas, at pag-aalinlangan. Alam mo kung ano ang nararapat sa'yo. At ang nararapat na iyon ay hindi pagmamahal. Ito'y pagkapagod na emosyonal na nagsusuot ng maskara ng kalituhan. Hindi ka isinilang para maging background lang sa buhay ng sinuman. Hindi ka rin pahinga o baka. Isinilang ka para maging katiyakan. Presensya. Isang tao na hindi kailangang magpakababa para piliin. Kung nangyari na ito sa'yo, magkomento, "Kailangan ko yang marinig." O sagutin mo ako, kailan mo napagtanto na hindi na pwedeng magpatuloy ng ganito? Hindi dahil walang babala. Sinabi niya agad sa simula, "Hindi ako marunong magmahal."
Narinig mo. Pero hindi mo nadama. Dahil sa loob mo, may pag-asa, halos inosente, na ang pag-ibig ay sapat na upang pagalingin ang hindi pa alam ng iba na maramdaman. Naniniwala ka na ang iyong presensya, ang iyong pasensya, ang iyong pagbibigay ay magbabago ng isang bagay. Na para bang ang pagmamahal ay isang aralin. At ikaw ang may misyon na magturo. Humihingi ng oras ang taong ito. Humihingi ng espasyo. Humihingi ng pag-unawa. Humihingi ng lahat. At halos walang inaalok. Sa kabila ng lahat, nanatili ka. Dahil may pagkakapit. May kasaysayan. May hangarin, halos desperado, na sa kabila ng lahat, ang taong ito ay malilito lang. Na kailangan lang niya ng mas maraming oras. Ng mas kaunti mong sarili. Pero ang katotohanan, hindi nalilito ang taong ito. Komportable siya. Komportableng siya ang sentro. Na tinatanggap ang iyong kasidlan nang hindi kailangang magbigay pabalik. Napagtanto mo ba yon? O nakatali ka pa rin sa ilusyon na sa isang oras, magbabago siya? Na sa isang oras, maiintindihan na niya ang kanyang hawak? Na sa isang oras, magiging iba na? Ayon. Hindi dumating ang oras na yon. At ano ang nakuha mo? Katahimikan. Walang laman na pangako. Paulit-ulit na mga paumanhin. Ang palaging pakiramdam na ikaw lang ang nakikipaglaban para sa isang bagay na dapat ay likas, mutual, kapwa. Napagod ka. Pero matagal mong inamin na napagod ka. Dahil gusto mo pang maniwala na ang problema ay oras lang. Ang nakaraan niya. Ang trauma. Anumang bagay, maliban sa halatang katotohanan, ang taong ito ay ayaw kang mahalin. Hindi dahil hindi mo karapat-dapat. Ngunit dahil siya ay ayaw magpakomit sa isang tao na nagpapahalaga sa presensya. Sa isang tao na alam ang sariling halaga. Sa isang tao na hindi tatanggap ng mumo ng matagal. At dumating na ang punto ng pagbabago. Tahimik. Halos di mapansin. Pero tiyak. Napagtanto mo. Napagtanto mo na ang pag-ibig ay hindi dapat ipinagmamakaawa. Napagtanto mo na ang palaging pagkawala ay isa ng tugon. Napagtanto mo na ang maging kasama ng isang taong emosyonal na hindi bukas ay ang pinakamasaklap na uri ng kalungkutan. Napagtanto mo na marunong namang magmahal ang taong iyon, ngunit ayaw ka lang talagang mahalin. At iyon masakit. Dahil hindi na ito tungkol sa kakayahan, kundi tungkol na ito sa pagpili. Isang pagpiling hindi ka kasama. Isang pagpiling binabalewala ka. Isang pagpili na nananakit. Marahil masakit pa rin. Marahil may natitira pang bahid ng pag-asa. Pero ang hindi mo na pwedeng baliwalain ay alam mo kung ano ang nararapat sa'yo. At araw-araw, ang natatanggap mo ay kabaligtaran nito. Habang nagpapakahirap ka upang mapanatiling buhay ang isang bagay, ang taong iyon ay nagsasarado. Nawawala.
Nagpoprotekta ng sarili gamit ang mga pangungusap na pangibabaw, ganito talaga ako. Ayokong magdulot ng sakit sa'yo. Napakabuti mo, ako lang ang hindi marunong. Mga pangungusap na tila tapat. Ngunit sa praktika, nagsisilbing pampagaan lang ng konsensya ng taong walang lakas ng loob na lumayo ni kagustuhang manatili. Mga pangungusap na matagal mong pinagtiisan. At sa ilang panahon, inisip mong totoo. Ngunit ngayon hindi na. Ngayon nauunawaan mo. At ang pagkaunawang ito nagbabago ng lahat. Binabago nito ang paraan ng pagtingin mo sa iyong sarili. Binabago nito kung ano ang iyong tinatanggap. Binabago nito kung ano ang iyong tinatawag na pag-ibig. Dahil hindi ito pag-ibig kapag isa lang ang nagsusumikap. Hindi ito pag-ibig kapag araw-araw kang umaasa na magiging mas mabuting tao siya. Hindi ito pag-ibig kapag higit ang sakit kaysa sa katahimikan. Hindi ito pag-ibig kapag ang koneksyon ang dahan-dahan kang pinapatay. Ito ay pagkahumaling. Ito ay pangangailangan. Ito ay ilusyon. At napagod ka nang maniwala sa ilusyon. Napagod ka na sa pag-ibig para sa dalawa. Sa pag-asang mag-isa. Sa pagtatanong kung ano pa ang pwede mong gawin. Napagod ka na sa pagbibigay ng pinakamabuti at pagtanggap ng pinakamaliit. Tumigil ka na sa pagpapaliwanag. Tumigil ka na sa pagtatangkang bigyang katwiran ang kanyang pagkaprangka. Tumigil ka na sa pagpapanggap na okay lang ang lahat. Dahil hindi naman talaga. Gumigising ka na may dalamhati. Natutulog na may kahungkagan. At sa gitna nito, nagpapanggap ka na yon ay pag-ibig. Ngunit ang pag-ibig ay hindi iyon. Ang pag-ibig ay katahimikan. Ito ay pagiging present. Ito ay kapwa pakikipag-ugnayan. At kung kailangan mong buhatin ang isang tao sa iyong likod upang mapanatiling buhay ang isang relasyon, ito ay hindi relasyon. Ito ay pasanin. Napagtanto mo ito. Inabot ng kaunting panahon. Ngunit napagtanto mo rin. At ito ang pinakamagandang bagay na maaaring nangyari. Sapagkat ngayon, malinaw mong natatanaw. Ngayon, alam mo na ang pagmamahal ay hindi pinipilit. Hindi ipinagmamakaawa. Hindi pinagpapalitan. Ngayon, alam mo na ang nais manatili, mananatili. Ang nais magtayo, magtatayo. Ang tunay na nakararanas, hindi laging naghahanap ng dahilan. Sinabi ng taong ito na hindi niya alam ang magmahal. Ngunit ang katotohanan, alam niya ng sapat upang hindi siya mawala para sa sinuman. Upang maprotektahan ang sarili. Upang mapanatili ang kontrol. Upang makaalis sa anumang sitwasyon na hindi nasasaktan. Ikaw lamang ang nasaktan. Ikaw lamang ang nagbigay ng sarili. Ikaw lamang ang naniwala, kahit walang kapalit, ikaw pa rin. Ngunit ngayon, hindi na. Ngayon pinipili mo na ang sarili mo. At ito ay pambihirang pagbabago na nagbabago ng lahat.
Naranasan mo na ba ito? Ikwento mo sa akin sa mga komento. O tapusin ang pangungusap na ito kasama ko, ang pagiging emosyonal na hindi pinapansin sa Pilipinas ay, o kung ang lahat ng ito ay may saysay sa'yo, isulat dito, kailangan ko itong marinig. Maraming tao ang nabubuhay na may parehas na sakit ng tahimik. Ngunit hindi dito nagtatapos ang usapan. Sapagkat ang susunod na mangyayari ay hindi tungkol sa iba. Ito ay tungkol sa kung ano ang natitira sa iyo pagkatapos umalis ng taong ito. At tungkol sa kung ano ang sumisibol kapag nagpasya kang hindi natatanggap ng munting emosyonal na mumo. Ang galit na dumarating kapag sa wakas nagising ka sa simula, ito'y kalungkutan lamang. Tahimik. Pinipigil. Ang sakit na iyon na nakatago sa likod ng ngiti ng lipunan. Sinusubukan mong magpatuloy. Ngunit sa loob, sinusubukan mo pa ring maunawaan kung paano ka naapektuhan ng kaunting bagay. At saka darating ang galit. Hindi agad-agad. Hindi marahas. Dumarating ito na parang matagal nang naghihintay. Isang galit na hindi sumisigaw. Ngunit sumusunog. Na sumisira sa larawang iyong binuo. Na gumuguho sa lahat ng dahilan na inulit-ulit mo upang protektahan ang taong hindi ka pinrotektahan. Dumarating ang pagkagulat. Sa pag-alam na iyong kinansela ang sarili. Na iyong nilunok ang mga salita. Na lubos kang nag-adjust. Dumarating ang kahihiyan. Sa pagmamakaawa para sa atensyon. Sa pagiging tagapagligtas. Sa paniniwala sa mga pangakong marupok na tulad ng basang papel. Ikaw ay nakasusulyap. At ito'y nasusunog. Dahil ngayon makikita mo ng malinaw ang lahat ng iyong ipinagwalang bahala. Ang mga pagkawala. Ang mga kapabayaan. Ang mga katahimikan. Ang mga munting kilos. Ang mga pagkawala na ngayoy tinatakpan ng kalayaan. Nakikita mo ang mga palatandaan. At nagtatanong ka, bakit hindi ko ito nakita noon? Ngunit nakita mo nga ito. Hindi mo lang piniling tanggapin. Pinili mong maniwala sa eksepsyon. Pinili mong magpursigi sa kabila ng pagsuko. Pinili mong maramdaman na parang dalawa. At ngayon ay humaharap ka sa mga bunga nito. Hindi lang ito katapusan ng isang relasyon. Ito ay katapusan ng isang pantasya. Ito ang pagluluksa ng isang ilusyon. Hindi mo hinahanap ang tao. Hinahanap mo ang ideya. Ang paniniwalaan mo na maaaring mangyari. Ngunit hindi naman ito nangyari. Ang galit ay sasayo upang ipaalala yon. Upang ikaw ay manatiling nakatayo. Upang pigilan ka sa pagbabalik. Upang huwag mong pagtaksilan ang iyong sarili muli. Ito'y isang kailangan na galit.
Dalisay. Nagbabago. Hindi laban sa isa, kundi sa lahat ng pinabayaang bahagi mo. At sa unang pagkakataon, hinayaan mong dumaan ang galit na yon sa'yo. Walang pagtatakip. Walang pagpapalambot. Walang pagpapanggap na mabilis mong nalampasan. Tinitignan mo ang butas. Sa lugar kung saan dati may pangako. At nagpapasya ka na sa pagkakataong ito, ang bumabalik ay ikaw. Ang hindi nagawang pagluluksa ngunit walang nagtuturo kung paano ito gagawin. Dahil hindi ito kinikilala. Walang lantad na pagtataksil. Walang tinapos ng tahasan. Mayroong mabagal na pagkawala lamang isang pagpanggap ng presensya. Kinailangan mong harapin ang katapusan ng isang bagay na hindi man lang nagsimula ng maayos. Sa sakit ng isang taong hindi naman tunay na dumating. At paano ka magluluksa sa ganoon? Paano mo iiyakan ang hindi kailanman naging buo? Paano mo ililibing ang pagmamahal na ikaw lang ang nagpasan? Mahirap. Dahil nagpapatuloy ang mundo. At ikaw nagyelo. Sinusubukang gumana. Sinusubukang magpaaliw. Sinusubukang magmukhang ayos lang. Ngunit ikaw ay wasak. Tahimik. Malalim. Nag-iisa. At napagtanto mong walang magpapatibay sa sakit na ito. Dahil sa paningin ng iba, hindi naman ganoon kalaki. Ngunit para sa iyo, malaki ito. Totoo. Dahil ikaw ang nakaramdam. Ikaw ang naniwala. Ikaw ang nagtagal hanggang sa huli, mag-isa. Kaya natutunan mong ang pinakamasakit na pagluluksa ay yung hindi mo kayang ikwento kaninuman. Ang sandali kapag bumabalik na ang lakas dadaan ang panahon. At ang sakit ay magsisimulang magbago ang kinaroroonan. Hindi nawawala. Pero tumitigil na ng pagpigil sa'yo. Magsisimula kang huminga ng iba. Magsisimulang maalala ang sarili. Magsisimulang muling itayo ng tahimik. Walang kasiyahan. Walang napakagandang pagbangon. Ikaw lang bumabalik ng dahan-dahan. Araw-araw. Bumabalik sa loob. Bumabalik sa pakikinig sa sarili. Bumabalik sa pagsabi ng hindi kung dati ay ayos lang. Titigil ka ng bantayan ang cellphone. Titigil na sa pag-isip kung namimiss ka ba ng taong iyon. Titigil na sa paghihintay na ayusin ng universo ang hindi na maayos. Magsisimula kang tumingin sa hinaharap. Nang walang inaasahang pagbabalik. Nang walang ninanais na muling pagkikita. Nang walang hinihintay na mga sagot pa. Alam mo na ang lahat ng kailangan mong malaman. Hindi ba marunong magmahal ang taong iyon? Marahil. Pero alam mo kung ano ang nararapat para sa'yo. At iyon ang nagligtas sa'yo. Ang sugat ay nagiging batayan pagkatapos ng lahat, dumarating ang kaliwanagan. Hindi ng kayabangan, kundi ng pamantayan. Matututo kang huwag mabilis maakit sa konti lang. Matututo kang huwag tanggapin ang kalahati lang. Matututo kang huwag tawaging koneksyon ang tindi ng damdamin.
Matututo kang kilalanin ang pagkakaiba ng presensya at pangangailangan. Ng hangarin at pagpapasya. Ng isang taong humahanga sa'yo at isang taong kumakain lang sa'yo. Mapapansin mo. At ang iyong pagkapansin ay nagiging hangganan. Nagiging kompas. Nagiging proteksyon. Ngayon ay maririnig mo muna ang sarili bago yumakap. Ngayon ay hihilingin mo muna ang presensya bago magplano. Ngayon ay makikilala ang mga palatandaan bago ulitin ang kasaysayan. At ito'y kalayaan. Naranasan mo na ba ang lahat ng ito? Kinailangang muling buuin ang sarili ng tahimik pagkatapos ng pagpipilit sa isang taong nagsasabing hindi niya alam magmahal. Magkomento, "Bumalik ako sa aking sarili." O magsulat ng isang salita na naglalarawan kung sino ka ngayon. Dahil ang iyong naranasan ay hindi kahinaan. Ito ay labis na pag-asa. Pero ngayon ay alam mo na. At ang nakakaalam ay hindi na babalik sa dati. Sinasabi ng taong iyon na hindi nila alam magmahal. At sa kung anong kadahilanan, iyon ang nagpigil sa'yo. Hindi dahil patas. Hindi dahil ikabubuti. Kundi dahil inakala mong kakayanin mong maging sapat para sa inyong dalawa. Inakala mong magkakaroon pa ng oras, na may pasensya, na may pag-aalaga, maiintindihan ng taong ito ang halaga ng iyong presensya. Hindi ka humihingi ng sobra. Humihingi ka ng kaunti lamang. Ngunit kahit ganoon, ang kaunting iyon ay hindi dumarating. At kung dumating man, laging huli, laging kaunti, laging bitin. Sinasabi ng taong ito na hindi niya alam kung paano magmahal. Ngunit alam niya kung paano magprotekta sa sarili. Alam niyang magsara ng damdamin. Alam niyang umiwas kapag lumalapit ka ng sobra. Alam niyang ilagay ka sa magulong sitwasyon, sa pagitan ng halos at hindi kailanman. Habang ikaw ay nagmamahal ng buo, ang tao namang ito ay nagbibigay lamang ng kung ano ang maginhawa. Tanging ang hindi nagbabanta sa kontrol niya. Sapat lamang para manatili kang naghihintay. At naghihintay ka nga. Dahil hindi basta susuko ang puso. Naalala mo ang magagandang sandali. Kumapit ka sa mga pangako. Nagsikap kang intindihin ang kanyang nakaraan, ang kanyang mga sakit, ang kanyang mga trauma. Ngunit paano ang sayo? Sino ang nag-aalaga ng iyong mga limitasyon habang inaalagaan mo ang kanya? Napagtanto mong ang pagmamahal sa isang tao ay hindi nangangahulugang responsibilidad mong pagalingin siya. Napagtanto mong ang pagpapatuloy sa iba ay hindi dapat mangahulugang pagpapabaya sa sarili. Napagtanto mong ang taong ito ay marunong naman talagang magmahal, ayaw lang niyang mahalin ka. At ito ang bumali sa'yo. Dahil hindi na ito tungkol sa kawalan ng kakayahan, naging tungkol na ito sa pagpili. Isang pagpiling iniwan ka sa labas. Isang pagpiling hindi isinasaalang-alang ang iyong iniaalay. Isang pagpiling sa ilang paraan ay ginawa kang maniwalang ikaw ang problema. Ngunit hindi ikaw ang problema. Ikaw ay naging pagmamahal sa isang lugar kung saan itinuturing na banta ang pagmamahal.
Ngayon naririto ka na. Mas gising. Mas may kamalayan. Mas nakakaugnay sa sarili. Hindi mo na kailangang ipaliwanag pa ang nararamdaman mo. Ni kailangang bigyang katwiran ang tindi ng iyong dinadala. Hindi mo na kailangang magmakaawa para sa presensya. Ni lumaban pa para mapansin. Napagtanto mong ang nais manatili, mananatili. Ang nais mag-alaga, mag-aalaga. Ang nais magtayo, magpapakita, hindi mawawala. At kahit na masakit pa rin, alam mong ayaw mo nang bumalik. Dahil hindi na sulit magpumilit na makuha ang loob ng isang taong palaging nagtatago. Ng isang taong nawawala kapag kailangan mo siya. Sa mga bumabalik lang kapag nararamdaman nilang mawawala ka, at kahit na ganun, hindi sila nagbabago. Sinabi ng taong iyon na hindi niya alam kung paano magmahal. Pero ang totoo ay alam mo kung ano ang karapat-dapat sa'yo. At higit pa doon ang nararapat para sa'yo. Ngayon, sagutin mo ako, naranasan mo na ba ito? Kinailangan mo na bang piliin ang sarili mo matapos iwanan ng isang taong nagtatago sa likod ng sariling kawalan ng kuryosidad? Kung isulat mo dito sa mga komento, "Bumalik ako sa sarili ko." O kumpletuhin ang pangungusap, ang pinakamahirap na tanggapin ay baka ang kwento mo ay makatulong sa isang taong hindi pa kayang makaalis. Baka ang nauunawaan mo na ay ang kinatatakutan pang harapin ng iba. Itong espasyo ay para dito, katotohanan, kalaliman, muling pagkakakilala. Kung kinausap ka ng video na ito, magbigay ng like. Makakatulong ito para makarating ang mensahe sa iba pang taong kailangang marinig ito ngayon. At alam mo, minsan, ang kailangan lang ng isang tao ay isang pangungusap upang magising mula sa siklo na sobrang nakakasira na. Ibahagi ito sa mga patuloy pang umaasa sa isang pag-ibig na hindi buo. Maraming tao ang nalulunod sa pagnanais na iligtas ang isang bagay na wala na. At kung ang ganitong uri ng nilalaman ay nagpapalakas sa iyo, mag-subscribe ka sa aming channel. Libre ito, totoo, at bawat linggo makakatanggap ka ng mga mensaheng tulad nito, ginawa para ipaalala sa iyo kung sino ka. Hindi dito nagtatapos ang usapan na ito. Sa susunod na video, mas titignan pa natin ang lalim. I-click dito at sumama sa akin.